Nagbalik ako sa Bayambang, Pangasinan nitong nakaraang linggo upang samahan ang ating unang ginang, Liza Marcos, sa ika-33 edisyon ng Love for All Caravan. Alam niyo ba na noong Nobyembre 1899 ay itinalaga ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang bayan ng Bayambang bilang kapitolyo ng Pilipinas? Totoo po ito. Sa bayan din ng Bayambang, isinulat ni Jose Palma ang ating pambansang awit, Ang Lupang Hinirang. Alam niyo rin bang nasa Pilipinas ang pinakamataas na bamboo sculpture sa buong mundo? Ito ay ang estatwa ni Saint Vincent Ferrer sa Bayambang, Pangasinan. May sukat itong 50.23 meters na kinumpirma ng Guinness Book of World Records noong April 5, 2019. Napakatibay ang pagkakatayo nito dahil gawa ito sa steel frame at engineered bamboo panels. Mas mataas daw ito sa Statue of Liberty sa New York at halos kasing taas ng Leaning Tower of Pisa sa Italy. Hanggang sa susunod na Kaalamang Pangkasaysayan, dito lang sa Alam Mo Ba with Prof. Popoy.